Ayun po, kami po ay na-harvest ngayon ng singkang po. Yan, kasama po si missus Saka si Utoy. Yan, tanggalan mo na lang ng ano.
Oo nga.
Papa, gusto magyapak din.
Ay, ay, magyapak.
Baka may uhod.
Wala yun.
Ah, baka matitikman.
Dala mo sa mama mo ha.
Dalahin mo dito. Mamaya ko huli. Dito mo sa tabi. Dali.
Kukuha lang ako na isa pang cutter.
Oo.
Papa, gusto ko din.
Ay, wag na, taga-bunot ka na lang, Utoy.
Bunot na lang ikaw. Bigay mo sa akin.
Hayo, marunong ka, hayo. Yung malalaki.
Oo, yan sakit.
Lahat ng malaki, kuhain mo ha.
Malalaki lang ha.
Hindi ba, kahit yung maliit. Lahatan. Ya, Utoy, saktungin mo pati. O, dito, o, kukuha lang akong cutter. Dito, o.
Wow, very good.
Dito, Utoy. Abot mo sa mama mo ha. Diyan na, ipunin mo at kukuha pati ako plastic. Buhay yung camera.
Ano? Iya ko taga-bigay.
O, di ako lalagay dali.
Pag napuno na, eh, lalagay ko po sa iyo.
Uy, dito mo muna. Ayusin natin ito. Wow.
Mama po, wala itong ano, dumi.
Wala na po. Wala kang pasok yan eh.
Pupunta, pupunta tayo kay Chuchunika. Mama, pupunta tayo kay Chuchunika.
Hmm?
Mapupunta tayo kay Chuchunika.
Hindi ko alam bahay ni teacher.
Dito ang bahay nun.
Ah, dito mo lagay. Mag-ano ka na, hali.
Ayan, sakit. Ako magchichinilas nun.
Ah.
Baka meron pa.
Nag-ano ka, Utoy, magbunot ka na.
Magbunot ka na, Lina.
Papa, magkuha tayo uli yung kamote.
Ano, bunot na.
Hayo, magbunot, Utoy.
Huwag na yan. Okay na yan.
Hmm.
Doon mo lagay ah.
Nakin po yung wala nang dumi po.
Doon ka, doon ka kumuha, Utoy.
Diyan eh.
Oo. Ah, ayusin. Maganda na yan ang rin.
Maghugas kami mamaya.
Hmm. Utoy, bigay mo sa mama mo, bigay. Nag-ano ka ba, Utoy?
Ay!
Bumunot ka, Utoy, ng bumunot.
Ganito lang ito, ganun o ganun ha. O, patong mo lang. Bunot na lang, ikaw tulong kay Papa. Ayun. Gusto mo ba ikay nagaganyan?
Yung akin didiretsuhin ko na ng linis.
Marami.
Utoy, magbunot ka dun, hay, muso. Kaya mo.
Bunot ka.
Hindi ako sa malayo.
Ilan ba?
Malayo pa si Utoy. Wala, dyan ka. Hindi, dyan. At ating kakasasakupin ang camera. Ay, ay, bigyan mo na, bigyan sa mama.
Papa, may nag-aano.
May nag-aano?
Dapat patong mo lang dito. Huwag mong aano.
May nag-aano, Utoy?
Nagkaganyan yung hahaw.
Mumotor.
Silid mo na ito sa plastic.
Oo.
Ay, Papa, nandun na yung daga, oh.
Kaya mo.
Akin na, ano.
Oo. Oo. Ay, dala mo ang mama mo. Dali. Dala, dala dun, dala.
Holder ba to?
Oo.
Ay, okay na yan, bunso. Bunot na ikaw ito, nali. Dalan mo ako.
Ay, dyan ako, Papa, dyan.
<laughs> Huwag ka na tumawid. Diyan na nga yan. Yan, oh. Kaya mo. Ay, bunot at paplastic ka na ito eh.
Plastic mo na.
Papa, pupunta tayo sa bahay ni teacher.
Huwag mong ano.
Hindi.
Papa!
Ha?
Pupunta tayo sa bahay ni Teacher Nika?
Hindi.
Oo.
Bakit?
Papa!
Bakit?
Pupunta ba tayo kay bahay ni kay Teacher Nika?
Bakit? Magkano tayo doon?
Oo, sabi mo.
Hindi. Magkano tayo sa bahay ng teacher mo?
Akala ko ibibigay eh.
Ah, <laughs> bibigyan natin ng gulay. Hindi mo natin alam bahay nun eh.
Ano, alam ang bahay.
Saan daw ba nakatira ang teacher mo? Alam mo ang bahay? Hindi.
Hindi.
Oo. Ba't tayo pupunta doon?
Silid mo na.
Hmm.
Bunutin mo na ng bunutin. Hayo, kuha pa dito, kuha hayo. Ikaw ang taga-lakad. Pagod ka na ba? Asan ka?
Doon.
Ah, diyan ka dadaan.
Oo.
Ay, ikaw, bahala.
Uy. Marami kasi din.
Putol na yan.
Ha?
Putol na yan.
Ito nga ito.
Ha? Hayo doon yung, yung bumunot ka, Utoy, hayo.
Okay. Oh.
Ay, dito mo na ilagay yan. Utoy.
Baka kukuha plastic.
Ay, wag na. Bubunot. Ikaw ngay taga-bunot.
Bunot na lang ikaw, ali. Bigay mo sa akin.
Bigyan mo ka mama, dali.
Oh.
Yan.
Pakas nga ako dyan.
Wala nga dumi oh.
Hmm. Bay, nag-kiss pa. Thank you. Doon, kaya mo pa ba?
Hindi buksan.
Oo, oh, kaya mo pa bumunot doon.
Ha?
Kaya mo pa? Hindi na. Ay, try mo doon, try. Singkang po.
Papa, gusto ko yun.
Alin?
Yun talaga ni Papa.
Aba, baka mahiwa ka.
Hindi, dandan lang.
Ay, bawal ito, bunso. Bawal.
Bawal.
Saan ito ilalagay? Di na lang.
Oo, ay, hindi mo. Tagakuha ka nga lang dun, hayo.
Di na lang oh.
Oo, hay, tagakuha ka.
Di na lang.
Mm.
Hindi ako nakasimbero. Diyan nakalagay.
Mm, hay. Dami din pala ito.
Ay, wa- walang sombrero.
Bay, ay, ayaw daw niya magpumberero.
Ilan ba ang kailangan?
Ay, lahat yan. Kahit ilan. Pag...
Puputol-putol na.
Huwag mo ito ihagi. Pagod ka na, Utoy, upo ka.
Ha?
Pahinga ka na, hay.
Hindi nga ako napapagod. Ay, Papa.
Bakit?
Ito ba? Hindi pa bulot.
Kaya mo pa.
Ah, Papa.
Kaya pa.
Dami ko na nabulot.
Hmm. Marunong ka pala, no, Toy?
Magsombrero ikaw, Utoy. Uy. Basta oh. Susombrerohan ko si Utoy, dali.
Toy!
Bansa.
Gusto mo ito sombrero ko?
Ha?
Gusto mo ba yung kay mama, sombrero?
Ayan. Mali.
Bali ngayon po na may alas kwatro na, kumbaga malamig na init. Yari din, no, isang bandil.
Papa, four na.
For ano na? Hindi na marunong tumingin ng seconds, ano.
Titingnan ko din sa orasan.
Mm, marunong ka. Saan nakatapat ang mahaba? Saan nakatapat ang mahaba?
Four.
Sa four na din. Ay, magkapatong nga naman. Pakita natin, no? Magkapatong nga naman. Pur, pur sa pur nga po. Nakapatong ay. Oh.
Ah, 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 hula, ay, kun.
Marunong na talaga. Yan po, magkatapat na sila. O, yan, oh. Pur po yung kulay pink. Patong na patong. Mm, ay.
Dami ni Papa tatrabahuan.
Madami tinatrabaho sino?
Si Papa.
Ah.
Sabi niya sa akin, tagal-tagal ng papa mo. Ay, ang layo mama na pinagtatrabahuhan nun.
<laughs>
Oo nga, nakita ko nga, Papa.
Oh.
Nagbayad ka pati pira.
Saan?
Doon sa malayo.
Mm. Ah. May pera ba tayo? Wala? Ha? Ha?
Wala.
Ay, wala pala naman tayong pera. Ano to? Pag tayo nagbenta ng gulay, may pera wala?
May pera.
Ayun. Hindi tayo lagi magbebenta, no?
Tayo magbebenta, mami.
Oo.
Ako magbebenta ako ako.
Ha? <laughs> Para? Ba't magbebenta?
Pera.
Aanin mo ang pera?
Malalaki.
Aanin mo ang pera?
Ang pang S M.
Abay, sarap ng buhay. <laughs> Napunta ba tayo dun?
Oo, pag marami na.
Pag marami nang.
Pera.
Ah, ay pag walang pera.
Pag wala na.
O, pa, pag walang pera.
Hindi pupunta. Mag, magtatrabaho pa si Papa.
Hindi. Ah, yun pala na may ganun, ano.
Hmm.
Hindi nga ako bibili na.
Hindi ka na bibili.
Mm-mm.
Para?
Ito ba yung sistema?
Oo.
Kailan tayo pupuntang S M?
Um, pag marami na pera ngayon.
<laughs>